Oh, daming huli. <laughs> May kulubot lang ah. Ito pa. Pasilalim. Ayan. So ayan mga kahagilap, muli naman nagbabalik ang inyong Kuya Jake. At ngayong araw guys ay muli naman kaming nagpadagat. Kasama ko si Kuya Bam. Ayan. Nandito na naman kami guys para uh, i-share sa inyo ang isa na namang klase ng panghuli ng isda na kung tawagin sa amin ay kaskas o rentex. Panoorin nyo guys sa episode yung aking paggawa ng kaskas fishing lure, mabisang pamain sa isdang matambaka. So ayan, nagsiset up lang kami guys. Ayan, naglalagay si Kuya Bam ng ilaw. Ayan, itinaas muna namin yung kaming ilaw para makakuha tayo ng daraw, para lumapit yung mga isda dito sa ating ilaw. So inaantay lang namin na dumilim, saka kami magsisimula. Ito na ang ating gagamitin. Meron na kaming nylon number thirty. So at ito na yung ating mga ginawang rentex. Ayan. Kulay pula, mix yan guys ng puti para kulay pink sa tingnan. Ayan, ito naman puro puti. So i-share ko lang sa inyo guys yung pag-set up namin ng ganitong panghuli sa isdang matambaka. Ayan, nilagyan ko lang ng kanyang buhol sa dulo para pagkabitan guys ng kanyang pabigat. At ito guys ang ating gagawing pabigat. Ayan, steel bar. Lalagyan lang natin. So natin ilalagay ito guys sa dulo ng ating ginawa ng buho. Okay. So ito na guys, ilalagay natin dito. Ayan. Tapos galing dito guys sa pamato.
Ay isang dipa. Saka tayo magsisimula maglagay ng kawil. Isang dipa. So ito guys, ito ang ating unang ilalagay, kulay pula, pinakailalim. Pwede namang puti, depende lang sa kursunada. Sa kursunadang kulay. Okay. Pag yung agwat nito guys, mula dito sa kulay pula na kawil, isang metro. Ayan, isang metro. Susunod natin ilagay na kulay guys ay kulay puti. Ayan. So yung gagawin natin guys, salit-salit siya, pula, puti. Ayan. Hanggang maabot natin hanggang sa ilalim. Tapos ganun din sa kabila. Kabilaan ito guys para hindi magpulupot. Pag ibinaba natin yung kabilang side, hindi maabot ng isda. Kapag mayroong huli, kasi buhol-buhol. Ayan, next na kulay, puti na naman. Palit-palitin lang natin ang kulay para bahala na yung isda mamili. So ayan mga kahagilap, naglagay ako ng pitong kawil dito sa kabilang side. Tapos i-area lang natin. I-area muna natin lahat hanggang sa sumagad sa ilalim. Tapos maglalagay naman ako ulit dito sa kabilang side ng pito. So depende guys, kapag medyo mataas yung sibad ng isda, pwede tayo magdagdag sa kalagitnaan. Guys, tuwid lang yan. So dito sa kabilang side, ang una yung kulay guys ay kulay puti. So para makita natin guys kung saan ang unang sinisibad, kung sa ilalim na banda o yung bandang ibabaw. So kapag pula ang kursonada niya, doon siya sa kabila, kanan. Agwat lang natin, isang metro. So ito guys, last na kawil yung ating ikakabit. Bali pang pito lang ito. Pito-pito lang muna, kabilaan guys.
Para kung sakaling maganda yung sibad, tingnan natin, punuin natin yung gitna. Pero hanggat ganitong oras pa guys, medyo maaga pa, malalim pa yung sibad niyan. Kaya pito lang muna ilalagay natin.
One minute, thirty-seven seconds later.
So ayan mga kahagilap, meron ng sumibad sa ating rentex. Tingnan natin kung anong isda. Okay. Oh, matambaka. Kala ko dito kasi guys, hindi lang matambaka yung nahuhuli. Minsan yung mga putian ay kumakain din dito sa ating pain. Okay, yun na naman. Dito naman sa kabilang side, meron namang sumibad. Oh, ibigay mo lang, ibigay mo lang. Ibigay mo. Okay. Pangalawang isda sa gabing ito. Matambaka. Ayan. Matambaka na naman guys. Pa isa-isa lang. Okay. Ayun, dalawa. Dalawa pala. Meron pa palang kasunod. Okay, dalawa. Ayan, kulay pula yung kanyang kinain. At yung doon sa unang tanggal natin ay puti. Puti yata. Okay, are ulit. Simula na siya magsibad. Okay, yun na naman. <laughs> Huli. Mabigat to, mabigat. Mabigat. Mabigat, bigat to. Huli, huli. Huli na yata ang lahat. Oh, nakawala. Mm-hmm. Ay, nakawala. O yun. Yun sana.
So ayan mga kahagilap, may huli rin yung kaskas ni Kuya Bam. Yun oh, namumuti-puti. Oh, bigay mo.
Mukhang mahuhulog pa.
<laughs>
Good size.
Good size na. Bah, maganda, maganda to.
Magandang senyales.
Ayan, another huli. Mukhang bumibigay na. Unting binibigay na yung pagkakataon. Kahit pa isa-isa. Ayan oh. Huli na naman. Tamtaman. Matambaka. Huli na naman. Ayan. Medyo umaga pa guys. Mga six thirty pa lang. So bago lang nagdilim. Uy, bago lang nagdilim. Okay. Op, sabit. Ayan. Matambaka. Kunti na lang yung pagkasabit niya guys. Matatanggal na. Okay, good size. Kabila. Huli. So ayan, mga kahagilap. Sibad na naman. Ayan, unti-unti na silang dumadaraw dito sa ating ilaw. Medyo sa ilalim yung kain nila. Ayan oh. Matambaka. Pa isa-isa lang. Pero okay na yan. Dahil kahit pa isa-isa. So pag naipon natin yan, dadami rin.
A few moments later.
So ayan mga kahagilap. Medyo marami-rami na ang ating nahuli. Makalipas lang ang halos dalawang oras. So ngayon ay alas diyes na. Medyo humina na yung sibad. Kaya ito, ilalagay namin sa yelo yung aming mga nahuling, unang nahuli. Ayan, siguro guys sa mga limang kilo na to. Lima, anim na kilo, ganyan. Ayan, marami na. Ilagay muna natin sa net para mahugasan. Ayan, oh. Sariwang sariwa. Madlawan natin. Wow. Okay.
Oh, kausok. Nausok pa. So yun guys, mga anim na kilo na to. Kapag napuno natin itong isang box na to guys, ang minimum nito ay twenty kilos.
One hour later.
So ayan mga kahagilap, naggilid muna kami ni Kuya Bam dahil inabot kami ng malakas na subasko. Parang may buhawi, kaya bigla kami napagilid. Sobrang lakas guys dahil may bagyo. May bagyong kakatalikod lang ng bagyo dito sa amin. Kaya medyo may kalakasan pa talaga. So ayan, buti na lang wala rin nangyari sa amin ni Kuya Bam. So mamaya susubukan na lang namin guys kung gumanda yung panahon, babalikan namin yung aming spot para sa mamayang madaling araw. So ayan, pahinga-pahinga muna kami.
A few moments later.
So good morning, good morning mga kahagilap. So ngayon guys ay bumalik kami ulit dito sa laot. So medyo malakas pa rin yung habagat. At ipagpapatuloy na naman namin ngayon ang aming panghuhuli ng matambaka. Subo ah. Subong subo. Ganda magkasabit. Huli. <laughs> Ayan guys, sinabot na kami ng umaga, ng liwanag. Pero tuloy-tuloy pa rin yung sibad.
Ayun oh. Woo! Lumahan. Lumahan na naman. Sumisibat. Ang matambaka dahil tanghali na guys. Kaya ito, lumahan na naman. Sumisibat tsaka turay. Oh, daming huli. <laughs> May kulupot lang ah. Ayan guys, sumibad yung alumahan. Sabit. Uy, lumagpas na. Doon. Dami oh. Ito pa. Pasilalim. Ayan. Oh, may nasabitan pa sa tiyan. <laughs> Oh. Okay. Ayos. Isang kilo agad. Sumabit ka pa. Oh, huli. Huli pa rin, huli. Kahit tanghali na. Ayun oh, halo-halo. Lumahan, turay. Lumahan? Yun pa. Lumahan din oh.
Presko.
Wala tayong nahuling bago, puro luma. <laughs>
Lumahan. Walang baguhan.
So ayan mga kahagilap, ito na ang aming huli kaninang madaling araw. So inabot na kami ng liwanag sa aming pangangawil dahil tuloy-tuloy pa yung sibat. So ngayon ay ilalagay na natin dito sa ating box. Sana mapuno natin to. Ayan. Ito guys yung mga nahuli natin kagabi. Ayan. Halos mga walong kilo to kagabi. Siguro to mga sampu. Mga sampung kilong huli natin ngayon. So ayan mga kahagilap, ilalagay na lang namin sa ice para makauwi na kami. Dahil nabot na kami ng alas otso ng umaga. Ayan.
Ayan. Medyo good size. Good size din ang mga nahuli natin guys. So effective yung ating ginawang kaskas fishing lure. So halo-halo yung mga nahuli nating isda guys. Mayroon tayong matambaka. Yung target talaga natin kagabi ay matambaka. Tapos kaninang madaling araw ay nagpasibad pa rin yung ano, lumahan, lumahan tsaka yung turay. Kaya nahaluan yung mga huli natin. So ayan mga kahagilap, ito na lahat ng ating mga nahuling isda. So kapag napuno natin ito guys sa twenty kilos, so siguro ito mga seventeen kilos lahat-lahat ng ating nahuli. Ayan. So ayan mga kahagilap, pauwi na kami. So marami rin ang aming nahuli sa kaskas. At sana nagustuhan nyo na ang aming ginawang kaskas ay legit na nakakahuli ng isdang matambaka. So ayan, pauwi na kami guys. Hanggang sa susunod. Thank you for watching.